Yo, for today's video guys, magandang tanghali sa inyo mga viewers. So, ngayong oras na to, the time is 12:46 PM here in the Philippines. So, magkakalakal muna tayo guys kasi medyo kinakapos tayo sa ating budget. Kaya, so, tara na, let's go! Back! Alright. So, may napitpit na tayo guys. Aluminum income. Ibebenta natin siya para pambili tayo ng ulam. Ayan talaga pag ano, nagpapamilya na. Basta marangal, dapat mayroon tayong maipakain sa ating pamilya. Hindi galing sa nakaw. Kailangan sa marangal na paraan. Diba guys? Shout out muna kay Tabibing Ilog at kay Kelmon, kay Kalugaw TV, Kapit ka USA. Yan. Kay Rose Maran Vlog. Ganito lang buhay sa Pilipinas. May tiyaga ka, may nilaga ka. Diskarte sa buhay. Huwag niyong tatanggalin guys. Binigay ito ni Lolang Gala. At ibenta ko daw. Yan. Pakisuportahan po ang channel ni Lolang Gala.
Mga engkan, aluminum, engkan la ang pwede. Tigas, hindi yung pwede. Reject. Sana humigit kumulang yung ating pakilo. So, abangan nyo lang, guys, pag nagpakilo tayo. Alright. So, ilagay natin dito sa plastic sa other bags.
Ayan na, guys. Ito na yung ating hinggan. Pakita sa inyo, guys. Ayan. So, marami-rami din yan. So, abang-abang lang kayo, guys, pag pinakilo na natin.